Sobrang ubos na ako noon. Talagang wala na. Ubos na yung pera ko kasi namatay nga anak ko. Tapos, wala na akong pambiling ataol. Naisip ko na si Cheche. Kaya tinawagan ko si Cheche. Sabi ko sa kanya na, ayoko.
Uy, akala nyo gaganto-ganto to. Napaka ano nito, napaka-problemado. Ika nga, kung sino pa yung may magandang ngiti, na napakalaking ngiti, sila yung may pinakamabigat na problema. Okay, sa mga nagtatanong, sino daw si Dolores? Si Dolores kasi, yan ay, ano, matagal ko ng kaibigan talaga. Since friend ko si Chaka. Ayan si Chaka.
Yes.
Yan. Gano'n na natin siya katagal kaibigan?
Sobrang tagal.
Actually, be, mas nauna ko siyang kaibigan sa'yo.
Oo, kasi kapit pa sila magkapit bahay talaga ng malapit.
Oo.
Dadaanan yung bahay. Tapos sabi,
Oo, nagkakasama kami talaga. Literal, matagal na. Pero siya, 52 na. 52 na.
42!
42 pala.
42!
Oo, kumbaga si Dolor, eh ano yan, ate-ate ko syempre. Makikita nyo, di ba? Nasa mukha niya, walang problema.
Oo. Ah,
Ah, akala ko.
Hindi, huwag kang tatawa-tawa. Nasa mukha niya ang walang problema. Bakit yung tinatawanan? O sige, eto may sasabihin ako ah. Huwag kayo tumawa-tawa ah, kayo susunod. Sabi ko sa'yo.
Na ano?
May ibig. Hindi.
Tumawa lang eh.
Sa bahay ni ate. Hindi, actually, ganito kami yan eh.
Kaya talaga tumawa. Di ako.
Nagkasama kami ulit nito. O kaya napapakilala ko kasi babansagan na natin siyang Cherry Black. Babansagan na natin siyang Cherry Black eh. Kung may Cherry White, may Chaka White, may Cherry Black. Diba? Alam niyo kung paano naging Cherry Black? Papuputiin namin yan. Taas mo. O, papuputiin namin yan.
Dahil paitimin pa natin lalo kasi black kayo.
Kaya papuputiin natin yan. Ngayon, kwento mo sa kanila paano tayo nagkasama ulit. Matagal tayo hindi nagkasama eh. Parang 10 years, 15 years. O, mga 10 years.
Nung May 1, namatay yung anak ko.
Pero ang saya niya tignan, di ba?
Ano?
Pero deep inside talaga, May lang ha, May. Ilan taon na?
Nung May 1, 9 years old.
Ilan taon? Oh,
9 years old. English speaking kasi ako. Ano, sobrang ubos na ako noon. Talagang wala na. Ubos na yung pera ko kasi namatay nga anak ko. Tapos, wala na akong pambiling ataol. Naisip ko na si Cheche. Kaya tinawagan ko si Cheche. Sabi ko sa kanya na, ayoko. <laughs> Ano, sabi ko kay Cheche na, Ano, Che, yung anak ko, hindi ko, walang pambiling ataol. Kaya tinawagan ko siya. Ayun, binigay niya ako ng pambiling ataol.
Hindi, yung anak niya kasi hindi malabas sa morgue. Hindi malabas ang morgue, tama ba ako?
Mm-mm.
Para ano, uy, akala nyo gaganto-ganto to, napaka ano nito, napaka-problemado. Ika nga, kung sino pa yung may magandang ngiti, na napakalaking ngiti, sila yung may pinakamabigat na problema. Pero alam nyo, sabi ko, punta ka lang sa bahay para, kasi napapasaya ko siya, napapasaya niya ako, napapasaya ko rin siya, napapasaya namin siya. Pero, grabe, sobrang bait nitong tao.
Sabi ko, ayoko umiyak.
Huwag ka umiyak. O, hindi, okay lang yan eh. Anak mo yun, wala tayong magagawa. Tsaka, yung anak niya, lagi kalaro ni Mikey yun. Yung anak niya. Punta sila ng province.
Ayun. Kasi siguro meron din kami pinagsamahan ni Cheche.
Ayun.
Kaya, ano,
Hindi ako tatanggi, Diyos ko po. Isang lapit mo lang, di ba?
ayun, yung isang tawag ko lang sa kanya, binili niya ng ataol yung anak ko. Ayun, nasolve yung problema ko.
Pero sabi ko sa kanya,
Doon kami naging close ulit.
oh,
Close na kami nung unang panahon.
panahon pa ng hapon.
Tapos, nung namatay ang anak ko, no choice na ako, wala akong malapitan kasi sagad na, wala na. Si Cheche yung una kong naisip. Pumasok sa isip ko. Ayun.
Oh.
Ako na rin.
Pero masiyahin talaga yan si ano, si Dolor.
Tapos, ang hirap mamatayan ng anak. Totoo lang.
Oh. Wala, napaiyak ba kita? Sorry. Hindi, grabe yung iyak niya noon. Sobra. Uy, sorry.
Tsaka sabi nga niya, di ba magkakwento kami nakaraan? First time, unang November 1 na wala daw yung anak niya.
Ayoko naman talaga sumali sa mga ganto, wala. Ayoko na rin magtrabaho.
Hindi, ano rin yan, depressed din.
Kasi,
Di ba? Doris, unang November 1 mo hindi nakasama nung anak. Kaya umiiyak siya nakaraan. Di ba nasa terrace tayo, be?
parang wala nang saysay ako magtrabaho kasi wala na yung anak ko.
Ito lang May. Ito lang May yun ha. 9 years old yung anak niya.
Wala. Nagkabit lang ako ng wifi kay Cheche. Yun, napasali na ako dito.
Ay, Wowowin.
<laughs> O hindi walang anak. Huwag mo sabihin wala kang anak. Eh, ilang ka pang anak, di ba?
Pasali na. Sabi sumali.
Napasali na ako dito.
Teka lang.
May anak.
Nagkabit ka lang ng wifi para napasali ka na sa Wowowin ha. Parang iba yung punto mo ha. Hindi, pinapasaya ko lang si Dolor.
Napasali na ako dito. Hindi naman ako iyakin eh.
Hindi kasi ako, may dinadala rin akong depression ngayon.
Kinuwento na.
Galing ako sa psychiatrist ko eh. Oo, kasi may pinagdadaanan kami ngayon. So,
Simula din namatay anak ko, hindi ako nakakatulog. Natutulog ako alas 3, nagigising ako alas 5. Ang hirap mawalan ng anak. Eh, wala na akong pakialam sa mga basher. Basta ako masaya. Yun lang.
grabe yung iyak niya nung narinig ko.
Ano?
Che, sabi niya sa akin, Che, ikaw na lang pag-asa ko.
Basta,
Ano yung mga anak ko? Sabi ko, uy, ano ka ba? Huwag ka masyadong problema. Buti nga lumapit ka. Kasi pag mga ganyang, ganyang senaryo, hindi talaga ako tatanggi. Diyos ko, nakakaawa. Ang laki rin na tulong mo sa akin dati. Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ko makikilala yung ano.
si Amam.
Kaya, <laughs>
<laughs>
<laughs> Pampanot!
Tangina, maano, mabubuga ko kayo tubig na iniinom eh.
Hindi na sa'yo! Hindi ko makikilala siya pampanot. Alam mo na yan. Kung nanonood ka man ngayon, ha, pampanot. Oh. Eh kaso may, oh.
Pasensyahan nyo na kami kung masaya kami kasi ayun na lang ang ikakasaya namin.
Pero ano, talaga, life is short. Kung saan ka masaya, gawin mo.
Kaya,
Huwag mong pigilan kung ano yung makakapagpasaya sa'yo.
kahit
Amen!
Yes! At huwag kang magpapapigil sa mga bagay na pumipigil sa'yo kung saan ka masaya.
Power!
Amen!
Okay? Ang number one killer is stress. Ako sa sobrang stress ko nung nakaraan kasi may dinadala rin akong problema ngayon about kay nanay. Pero, pilit kong binabalanse kasi hindi pwedeng ma-depress gawa ng... Hindi, nasa bahay ako nung mga nakaraan, di ba? Ano lang ako?
mahirap ma-depress sa akin na may bumubulong na rin eh.
Madipresh! <laughs> Madipresh!
Depressed.
<laughs> Hindi, may bumubulong.
Baka depressed.
<laughs> May bumubulong na rin sa akin na namatay yung anak ko pero pinanlalabanan ko lang. Pag hindi ka talaga masaya sa buhay, talo ka.
Oo.
Dapat ano lang, wala, laban lang.
Balance lang.
Oo.
Pero may pinakamahirap talaga sa nangyari sa buhay mo yan, di ba?
Oo.
O, ayan si Dolor.
Mawala na yung asawa mo, mawala na lahat ng mga ano, wag lang anak.
Ayan. Ayan si Dolor, ah. Paano kami nagkakilala noon? Ganon. Yun. Tapos, ngayon hanggang ngayon.
Kaya kahit ako husgahan ng mga tao, wala na akong pakialam. Kasi yung husga nyo, hindi ako nasasaktan kasi mas masakit yung nangyari sa akin na mawala ng anak.
Pero marami natutuwa sa'yo. Hindi mo iniisip na mas marami natutuwa.
Diba?
Kaysa,
Sabi nila mag-vlog ako pero ayoko, gusto ko lang maging masaya. Ayun lang.
oo, ayaw niya mag-vlog. Gusto niya masaya lang siya.
Gusto ko lang masaya lang.
Sama-sama lang siya.
Kahit ayaw ng asawa ko.
Wala siyang interest na kahit ano.
Kahit ayaw ng asawa ko mag-tumbling ako.
<laughs>
<laughs> Kasi nga masaya ako. Hindi ko alam kung bakit. Gusto ko nang maging masaya kasi nga.
Kahit sinasabi na asawa, huwag mong itaas.
Oo. Eh wala na akong pakialam kasi mas masakit yung nangyari sa akin. Mas, hindi ko alam, masakit. Noong November 1 nga, sobrang sakit.
Oh, wala silang magagawa.
Eh. Parang ngayon lang naman yung anak ko, iyak ako ng iyak. Isang araw ako.
Puro flash on na yung kumot.
Kaya nga, pasensya na kayo kung umiiyak ako.
Kaya,
Ba't hindi ako plastic na tao?
Lagot ka kay Mikey.
ay talagang hindi. Ang bunganga niyan, grabe.
Kaya ako,
Eh, kasi mental health is not a joke.
wala akong mental health.
Oh, ay, ang dami meron ganyan ngayon. Anxiety, depression.
Matagal na ako si Raulo kaya hindi tumatalab yung mental health.
Oh, ano na?
Matagal na ako si Raulo kaya hindi tumatalab yung mental health.
Ah.
Oo, kasi
<laughs>
Ba't yung mental health ang tumatalab, hindi ba gamot?
<laughs> yung mental health yung sumusuko sa akin kasi strong ako.
Ah, strong woman.
Yun.
<laughs> Sige nga, kain ka nga ng hipon.
<laughs> Strong, strong ako.
<laughs> Strong ka.
Yes, strong ka? Kain ka nga hipon?
Mm. Kahit iwan ako ng mga asawa ko, okay
Ay, iniiba, iniiba.
Hindi, hindi yun.
lang.
Kain ka nga hipon.
Hindi, ano, may allergy po ako sa hipon.
<laughs>
Kaya masaya lang din ako sa lalaki pag medyo madumi. Ayoko.
May allergy.
Iinom ako ng cetirizine.
Ang gusto, ayaw mo ng lalaking hipon.
Ayoko lalaking hipon.
Ang gusto mo?
Pogi nung asawa ko, no. Ay, pa-shoutout nga pala,
Oo.
Pa-shout out! Ayan na!
Ephraim Lim.
Babawi!
Wawa.
Wow.
Salamat sa inyo mga
<laughs>
Salamat sa mga ano, basher na mababait.
Oh, may kasama ka ba?
Oo.
Ano?
Bob, gusto niyong bigyan ka ng Gcash, banggitin mo yung Gcash mo.
Lahat ng basher, ano, bibigyan ko ng GCash.
Ikaw nga bibigyan eh.
Ano kay Ella, Ella, i-assist mo yung mga bibigyan ng GCash.
Sino si Ella?
Irene Marundan, Irene Marundan. Yung mga assistant ko.
Ayan na, gabi pa. Kala niya talaga nasa wiwi ko.
May mga assistant ako, ayun ang mga mag-a-assist sa inyo, si Irene Marundan at saka si Ella.
Ah.
I-bash nyo lang ako na i-bash, magkakaroon kayong 5K.
Ah.
Drop it!
<laughs> O, di ba? Ang laki ng ngiti niya pero meron siyang dinadalang mabigat.
Kanina, pinupunasan mo yung mata ngayon, bibig na pinupunasan mo katatawa.
Baka malaglag yung pustiso ko.
Drop it, drop it.
<laughs>
Kaya pala.
Buo ba yan, buo?
Sa buo.
Palit kayo ni Mami. Palitan kaya.
Pagpasensyahan nyo na kami. Kasi dati na talaga ako retarded. <laughs> Kaya pasensya na po mga ano, mga basher at saka mga followers nyo.
Mga followers ko.
I love you.
Hindi, may followers ka na eh.
<laughs> Followers ko.
Shoutout sa mga followers mo.
Shout out sa mga followers ko kahit di naman ako nagbibideo. <laughs>
Sabi, shout out sa mga followers niya na followers ko na ngayon. Ganun.
Ito ang tunay na kaibigan.
Hindi naman talaga ako nag-aano.
Talagang ano. Hindi, <clears throat> walang interest ba? Wala siyang interest, pero nangungutang.
Ayun ang interest.
<laughs> Nangutang ako.
Ah, wala parang interest.
Sabi ko kaya sa kanya, uy, di ka na nagtatrabaho. Sabi niya, sabi mo,
Hindi na ako nagtatrabaho. Wala. Ayoko na yung masaya ako kay Cheche.
hindi, andiyan ka naman eh.
Hindi ko alam. Simula na ko, hindi na, parang nawalan na ako ng buhay.
Hindi, masasak mo nga siya.
Simula na wala yung anak ko, wala na. Parang ayoko na magtrabaho, ayoko na lahat, ayoko na. Parang lang.
Huwag ka na lang, ano ka, huwag ka lalaban.
Uy, ano ka ba? Siyempre, may anak ka pa, di ba? May iba ka pa ng mga anak.
Oo.
Siyempre, kailangan din nila ng mama, magulang, di ba?
Pero hindi ko alam. Siguro ngayon lang to. Ngayon lang to.
Oo, naman.
Lalaban din. Pero, syempre, dumadating yung time na ito, hindi ko alam kung ano nangyari.
Sinusubok, hindi, ang sinusubok ka talaga ng panahon minsan, no?
Ano ba to? Yung palabas natin.
MNK.
Paiba-iba kanina, malasaya, naging malungkot na naman, masaya, tapos naging malungkot.
Malungkot.
Retarded nga, ani.
Kasi nga kami yung taong ano, masayahin. Umiiyak. Syempre, may araw naman talaga umiiyak.
Ayun,
Kala nyo, perfect kaming mga nasa SOCMED.
Diba?
Wiz! Oh, lahat yan, may mga problema yan. Kaya isayaw na lang natin to.
Wala, gusto na lang namin maging masaya.
Let's go.
That's what friends are for.
For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for.